Magpurga tayo guys ngayon guys. O, tapos na ang napurga ng kambing. Baka na naman tayo. Kasi maganda ang panahon ngayon guys. Purgahin natin ang kuan. Mag-deworm tayo ng baka. Yung baka na nagdepende yan sa kilo. Oh, ang isa 1 ml guys, equivalent to 10 kilos. Oh. Pag 10 ml equivalent to 100 kilos. Ganyan lang guys oh. Yan na baka guys ang anuhin natin. Mo anuhin natin yan guys, ang baka guys. Ganito lang ako guys magpurga ng kambi o baka guys oh. Ipaganon lang. Wag magganyan na guys. Ipaganon lang guys para hindi maepektuhan ang kanyang baga. Ganyan lang guys, tapos na.